Ano yan? Okay na ba yan? Ayan, oh.
Lambot na nga eh.
Ayan mo na.
Kunti lang.
Ha?
Kunti.
Sige. Ayan mo na. Pagkain po yan ng aso. Tama na siguro yan. Tama na yan. Patay mo na.
Tama na ba?
Ilagay mo na dun sa ano.
Kaya ng pusa.
Oh. Hindi, ibahin mo siyempre. Diyan yan nilagay ang ano, yung kanin. Kanin.
Sabihan ko. Para ano, uh, gutom na gutom yung aso. Yan, tama na yan.
Tapos, ilagay mo lahat dyan. Eh? Ayan, tama na yan. Ilagay mo yung tosino dyan.
Kung sino ang aso.
Ah. Ayan. Hindi kaya, eh, kuhan mo dyan, oh.
Dami.
Yan. Diba? Alright, ayan na, may na tayo. Alright, good evening. Uh, ito, magluluto kami ng pagkain ng aso.
Kaya ng tao.
Ayan. Hmm. Saan ang cellphone mo dyan?
Hindi na.
Kaya na load?
Sa charge. Ano niya palod dyan?
Ah.
Palpak ang palod. Nakita ko rin yan.
Hmm.
Mamaya. Nagpalod ako.
Mainit pa?
Mainit pa yan.
Hindi na yung pagkain ng aso eh. Yung pagkain ng tao yan eh. Oh, tama na yan. Oh, palamigin mo muna.
Oo.
Ah, diba? So, siyempre, Uh, pagkain ng pusa, ito. Pagkain ng aso. Yung pagkain ng aso, mayroong tosino. Ayan, parang pagkain na rin ng tao ito. Ito naman, ang halo nito ay tawag dito, uh, pusa. Pagkain ng pusa, miswa.
Miswa.
Miswa to mga tol yung sahog nito. Ito. Ayan. So, uh,
Tiba yan.
ngayon mga tol, uh, R P, shout out sa'yo. Ano yun? Di ko maintindihan yung ano. Uh, Tagalog na lang tol, para maintindihan ko.
Pagkain ng pusa. Ana.
Hindi ako makapag-chat tol.
Nag-comment?
Welcome to my chat. Alright, ayan. Shout out sa iyo tol. Uh, ayan. Nag-prepare lang kami ng pagkain ng aso. Ito. Summer! Ito, papakita ko sa inyo si Summer at si Nami mga tol. Ito yung uh, alaga namin. Summer! Ah, Nami, Nami.
Nami.
Oh, ito yung si Nami. Ayan. Ayan. Ito naman si Summer. So, gutom na yan. Yan. Oh. Up, up, up. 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 Ayun, oh. Oh, tumingin ka sa camera.
Ayaw na iya.
Nahiya. Oh, Nami. Ito na. Hmm. Ito.
Summer.
Ito yung si
Summer, malungkot.
Summer, malungkot eh. Oh. Malungkot. Ayan. Ito naman si Nami.
Malungkot.
Nami. Oh. Ayan.
Nami.
Si Nami. Oh, nakahiga na lang si ano.
Ayan. Umalis kasi yung ano, yung amo niya. Ayan. So, shout out sa iyo, tol. Ay, Nami. Oh, ito na. Ito yung isa. So, isa hindi yan malungkot. Ayan, oh. Ayan, oh. Gutom na to dyan eh.
Mili. Nami.
Gutom na.
Init pa eh. Halo ko sa ano, masayang kasi to. Puro laman yung ano, yung papakain.
Kainin mo nga kung pagkain naman yun eh. Pwede yung makain. Kainin mo.
Aso na to eh. Ah, init. Init. Mawaan masyado.
Mainit. Yung pagkain ng pusa, mainit ba?
Lamig na yan. Doon pa sa bangkayan.
Malamig.
Talaga.
Hmm. Alright. Uh, shout out sa iyo, tol. Ah. Ayan. Okay. Kailangan pang himay-himayin.
Sayang ang ulam.
Wala.
Hindi sila kakain ng kanin.
Shout out sa iyo, uh, Snowbread. Yan. Uh,
Ito sa'yo, Kuya Edgar.
alright. Yan, pagkain ng aso yan.
Susunod po namin ipapakain fried chicken.
Oo. Ayan kasi di sila kumakain ng ano, ng dog food. So kaya ano nila, uh, ito yung favorite nila. Ito.
Si Summer.
Karni, mga karni yung gusto nila. Mga maarte rin eh. Pagkain tol ng ano ng aso. Ito. Tosino tsaka kanin.
Papakain na po natin.
Ayaw kasi nila kumain ng dog foods.
Ano? Summer!
Ayun na. Saan mo pakainin?
Dito tayo. Dali!
Alright. Dito mga tol.
Dito tayo. Dali!
Uh, pakainin namin.
Kain! Kain na tayo!
Ilang gutom na sila eh.
Bilis, bilis!
Mga gutom na.
Dito, kain na tayo! Bilis, bilis!
So,
Ito. Kami.
Ayan o.
Tayo to. Hmm.
Hmm.
Hindi.
Kainin na namin.
Summer!
Ay, sus.
Summer!
Uh,
Summer! Uy, malis ka dyan. Summer!
malungkot. Malungkot yung isa, yung si Summer. Ito, malungkot. Yung isa, oh, kumain na.
Kain, kain, dali.
Mainit yata yon dyan.
Hindi. Lamig na yan. Ano, sarap yan.
Ano, masyadong maarte kasi itong mga asong ito.
Subukan mo daw ito eh.
<laughs> Yung isa masyadong maarte.
<laughs> Ayaw kumain.
Ayaw eh, oh.
Malungkot eh.
Ayan.
Kumain siya. Isa. Ayaw kumain.
Ito naman. Ayaw eh, mahina pa kainin tong mga to. Right. Ah, ito ay si Nami. Ayan. Babae po ito, babae.
Summer. Nanay niya.
Yung isa naman ay si Summer. Ito, si Summer yan. Mahina pa kainin kasi nga ayaw nilang kumain pag walang amo nila. You know, umalis kasi yung mga amo nila. Parang ano eh, parang parang tao din yung ano, isip nila.
Parang tao rin po kasi isip nito mga to. Kumain na.
Mahina.
Ngayon na kumain. Ngayon na kumain. Pusa titira niya.
Yung isa, oh.
Pusa titira nito. Ay, punta mo naman yung pagkain ng pusa.
Alright. So, okay, shout out sa inyong lahat.